Hello mga kakuratsa! Alright, for today's video, makikita nyo, ang video ito ay kuha sa Sumulong Park dito sa Antipolo Rizal noong December seventeenth, uh, twenty twenty-three. So ayan ay pakatapos naming mag-attend ng misa sa Antipolo Cathedral. So diyan kami dumaan kasi nga ang daming magandang tanawin at alam kong matutuwa ang aking bulilit. So ayan nga, makikita niyo siya, ayan na. Ayan na kasi gusto niya maglaro doon sa buhangin kasi sabi ko next time na lang. And ayan, tuwang-tuwa siya sa mga tao dyan. So alam nyo, laging maraming tao dyan sa park. And uh, isa lang reminder, pag napunta kayo dyan, napunta kayo dito sa Antipolo, uh, Sumulong Park, pagkaingatan nyo ang inyong mga wallet. Mag-ingat sa mandurukot. And ayan na nga, si Thea Pot. O, tuwang-tuwa siya dyan sa mga turtle. So, ayan, uh, for that video, malapit na kaming umuwi dyan. So, niyaya ko na siyang umuwi. So, ayan, talon siya ng talon. At sobrang saya talaga ng bata. Ayan, kung bago kayo sa aming channel, please subscribe and thanks for watching.